Maaari makapag-avail ng hanggang 20,000 pesos na insurance sa mga insured na magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng magkakasunod na bagyo, ayon yan sa Philippine Crop Insurance Corporation. Samantala, as of September 27, pumalo na sa 1.38 billion pesos ang halaga ng naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura. Si Vel Custodio sa detalye.
Handa ang Philippine Crop Insurance Corporation para magbigay ng insurance sa mga apektadong magsasaka at mangingisda sa sunod-sunod na mga bagyong Mirasol, Nando, Opong at Hanging Habagat. Nitong nakaraang bagyong Opong, sinabi ni PCIC Vice President Melba Manalo na mahigit 16,000 na insured na mga magsasaka at mangingisda ang naging biktima ng hagupit ng bagyo. Bahagi lamang ito ng kabuuang tala ng Department of Agriculture DRRM Operations Center na mahigit 55,500 farmers and fisherfolks na apektado ng magkakasunod na bagyo at hanging habagat. Aabot na sa 1.38 billion pesos ang halaga ng agricultural damage as of September 27. Patuloy pa itong binavalidate ng ahensya upang mabilis na makabangon ang mga magsasaka at mangingisda mula sa hagupit ng bagyo at hanging habagat. Ayon sa PCIC, maaaring makapag-avail ng hanggang 20,000 pesos per hectare ang mga insured farmers and fisher folk sa PCIC.
Pero kung ito naman po ay hindi naman totally damaged at ito ay hindi pa aanihin, siguro po hindi nila makukuha yung buong 20,000 na yon bawat hektarya, kung hindi, portion lamang po. Pero kung sila po ay aani na at totally nasira ang kanilang mga pananim, kami po ay magbabayad ng 20,000 per hectare.
Ilan sa mga batayan ay ang degree of damage, edad ng pananim nang ito ay masalanta ng bagyo, at kung magkano nakasiguro ang mga magsasaka sa bawat ektarya. Dapat rehistrado ang mga magsasaka at mangingisda sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA para makapag-claim ng insurance.
Ang akin pong hinihikayat ang lahat ng ating mga magsasaka na hindi pa po nakapagpatala sa tinatawag nating RSBSA list o nakasama sa RSBSA list. Sila po ay pumunta lamang sa kanilang pinakamalapit na DA, LGU na nakakasaklaw sa kanilang lugar. Sila po ay magpatala at pagkatapos po kung sila ay nakatala na, dalhin lamang po nila yung stub na katunayang sila ay nakatala na. Pumunta po sila sa PCIC kung sila ay magtatanim na ng kanilang mga pananim at magpasiguro po sila sa amin. Ito po ay libre na ipinagkakaloob natin sa lahat ng mga RSBSA listed na mga farmers and fishers.
Samantala, naghanda naman ang Kagawaran ng Agrikultura na mahigit 140,000 sacks ng palay seeds, 90,000 sako ng mais at 40,000 kilo na vegetable seeds. Ipapamahagi rin ng mahigit 1.6 milyong piraso ng isda, pati na rin ang mga gamot at biologics para sa livestock at poultry. Handa na rin ipamigay ang 2.4 million sacks ng bigas mula sa National Food Authority para sa mga LGU at relief agencies. Mayroong ding Survival and Recovery o SURE Loan Program na nagbibigay ng hanggang 25,000 pesos sa pautang na walang interes na maaaring bayaran sa loob ng 3 taon. Bukod pa ito sa indemnification para sa mga insured na magsasaka sa ilalim ng Philippine Crop Insurance Corporation. Ayon sa DA, kasalukuyan silang nagsasagawa ng field inspection at needs assessment sa mga apektadong lugar. Nakikipag-ugnayan din sila sa mga LGU at iba pang DRRM offices para masiguro ang tamang pagtugon at agarang pagbigay ng tulong. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.